Aries, ngayong araw, may pahiwatig na positibo at masaya ang iyong aura, lalo na kung ang kausap mo ay may malaking puhunan. Mainam na maging maayos ang inyong ugnayan dahil maaari itong makatulong sa iyong mga proyekto. Gayunpaman, mag-ingat sa mga taong mahuhusay magsalita. Kung hindi ka kumbinsido, walang masama sa pagiging maingat, subalit, kung patuloy silang nagpupursige, pag-aralan mong mabuti ang kanilang alok ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Sa trabaho, maayos ang daloy ng gawain at walang senyales ng aberya, panatilihin ang sipag at iwasan ang labis na pagtulong sa mga kasamahan upang hindi sila ang makinabang sa mga pagkakataong dapat ay para sa iyo. Gawin lamang ang dapat at tiyak na makakakuha ka ng papuri mula sa iyong superior. Sa pananalapi, mainam na unahin ang iyong minamahal sa mga gastusin upang mas mapatibay ang pundasyon ng inyong mga plano sa buhay. Sa pamilya, kung may nais makipag-usap, payuhan silang maging matalino sa bawat desisyon upang makinabang sila ng husto sa kanilang mga kasunduan. At ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number ten, number twenty-seven, number five, number twenty-one, number eleven, at number thirty-five. Taurus, mas mainam na maging direkta sa iyong mga nais malaman mula sa isang kausap, iwasan ang pagtatago ng tunay mong saloobin, lalo na sa mga negosasyon. Kung walang patutunguhan ang usapan, mas mabuti nang huwag umasa. Sa pahiwatig ng buwan, ang swerte mo ay nasa iyong pamilya, kaya kung may kasunduan, maaari kang magpatulong sa kanila o sumama sa taong pinagkakatiwalaan mo. Sa trabaho, magiging maayos ang takbo ng araw at walang nakikitang problema. Ang pagiging maagap sa trabaho ay magbibigay sa iyo ng magandang impresyon, kaya't samantalahin ang pagkakataong ito. Sa pananalapi, magiging maganda ang daloy ng pera, maaari kang maglabas ng salapi para sa mahahalagang bagay o tumulong sa isang kapamilya na nangangailangan. Sa pag-ibig, masaya at maaliwalas ang araw, walang indikasyon ng hindi pagkakaunawaan, kaya't panatilihin ang pagiging malambing upang mas lalo pang lumalim ang inyong samahan.
At ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number five, number twenty-three, number thirty-five, number twenty, number fourteen, at number thirty-nine. Gemini, ngayong araw, kung magiging wise ka sa pakikitungo, walang sino man ang makalalamang sa iyo sa mga usapan, may pahiwatig din ng isang bagong kakilala na maaaring maging kaibigan. Kung magkasundo kayo sa inyong mga pananaw, magiging mabuti ito para sa iyo at maaaring makatulong sa hinaharap, ayon sa liwanag ng buwan. Sa pamilya, kung may kamag-anak na hihingi ng tulong, suportahan sila kung kaya mo, kung hindi, sabihin ito ng maaga upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa trabaho, mag-ingat sa buong araw upang makaiwas sa anumang problema, umiwas sa mga taong mapagkunwari at sa mga mahilig makisuyo ng hindi malinaw ang layunin upang manatiling ligtas sa suliranin. Sa pag-ibig, positibo ang pahiwatig, walang indikasyon ng sigalot. Sa gabi, maaaring magkaroon ng masayang sandali na magpapaganda sa inyong kalusugan at relasyon. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number two, number twenty-five, number fifteen, number forty, number eleven, at number nine. Cancer, ngayong araw, mas mainam na panatilihin ang katahimikan sa usaping pampamilya, lalo na sa magulang. Huwag ipilit ang iyong opinyon, hayaan silang maging masaya upang manatili ang positibong enerhiya sa inyong tahanan. Kung may pagkakataon na makipag-usap sa isang taong nasa malayo, gawin ito, maaaring magbukas ito ng bagong pagkakakitaan, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Sa trabaho, kung may mahirap na gawain, tapusin ito ng may tiyaga at huwag agad humingi ng tulong upang mapalakas ang tiwala ng iyong boss sa iyo. Pagdating sa pera, kung may ekstrang halaga, huwag munang magbigay sa mga kamag-anak, lalo na sa pamangkin, upang maiwasan ang biglaang gastusan na maaaring magdulot ng suliranin. Sa pag-ibig, maging mapagmasid at maunawain upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan, iwasan ang pagiging sensitibo sa maliliit na bagay upang manatili ang saya sa inyong relasyon.
At ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number fifteen, number twenty, number thirty-six, number forty-two, number twenty-one, at number thirty-five. Leo, kung may nakatakdang pagpupulong o transaksyon, ituloy ito dahil may hatid itong positibong resulta. Mag-ingat lamang sa mga taong mahilig magmarunong at makisakay sa iyong kabaitan. Baka ito ang maging sanhi ng abala at pagkawala ng tsansa sa swerte. Kung may inaasahang pirmahan, bagamat matagal ang proseso, ito ay magiging daan ng pag-asenso sa hinaharap, ayon sa gabay ng araw. Sa pag-ibig, walang pahiwatig ng tampuhan, panatilihin ang masasayang gawain at positibong enerhiya upang lalong tumibay ang relasyon. Sa trabaho, may senyales ng posibleng suliranin, mag-focus sa gawain upang maiwasan ang pagkakamali, lalo na kung ang boss mo ay may matinding ugali. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number four, number twenty, number thirty-two, number twenty-nine, number eleven, at number nine. Virgo, ngayong araw, magagamit mo ang iyong husay sa pagpapakalma ng tampuhan sa pamilya. Gayunpaman, sa pakikipag-usap sa ibang tao, mag-ingat, may posibilidad na samantalahin ng iba ang iyong kabaitan. Iwasan ang pakikipagkasundo o pagpirma sa anumang kasunduan ngayon, dahil maaaring magdala ito ng lungkot sa hinaharap, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Pagdating sa pera, mag-ingat sa paggastos at iwasan ang pagpapautang o pamumuhunan ngayon upang hindi mahulog sa biglaang problema. Sa trabaho, panatilihin ang sipag upang matapos ang gawain ng maayos, iwasan ang pagiging masyadong palakaibigan ngayon, dahil may mga taong maaaring magdala ng negatibong enerhiya na makakaapekto sa iyong sigla. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number forty, number twenty-five, number five, number seven, number twenty-one, at number thirty-six. Libra, may pahiwatig ang gabay na mag-ingat sa mga kausap na laging nangangako ng magandang deal ngunit hindi natutupad. Mas mainam na pagtuunan ng pansin ang maliliit na transaksyon tulad ng buy and sell, dahil dito mo mararamdaman ang kasiyahan sa iyong ginagawa. Iwasan muna ang pagpirma ng anumang kasunduan upang maiwasan ang aberya. Unahin ang napagkasunduan ninyong gawain ng iyong minamahal upang lumakas ang inyong koneksyon at makaakit ng positibong enerhiya.
Sa pera, huwag magpautang sa kaibigan ngayong araw dahil maaaring makaakit ito ng negatibong enerhiya at humila ng kagipitan, mas makabubuting sa magulang ilaan ang anumang tulong pinansyal. Sa trabaho, mag-ingat sa mga gawain upang maiwasan ang pagkakamali, iwasan din ang mga kasamang mahusay magsalita ngunit maaaring makapagpabagal sa iyong trabaho. Sa tahanan, suportahan ang proyekto ng pamilya at bigyan sila ng gabay, kung tama ang kanilang paraan, hayaan silang gawin ito ng ayon sa kanilang estilo upang mas maging matagumpay. At ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number sixteen, number fifteen, number twenty-one, number thirty, number twenty-three, at number thirty-six. Scorpio, ang pahiwatig ng gabay ay mag-ingat sa pagtitiwala, lalo na sa mga taong may balak kang maisahan, mas mainam ang pagiging maingat at matalino sa pakikitungo upang maiwasan ang panghihinayang. Ngayong araw, ipakita ang pagiging mahigpit sa pakikipag-usap upang makita ng iba na ikaw ay maaasahan sa isang magandang transaksyon. Sa pera, iwasang maglabas ng pera sa iba, mas makabubuti kung sa minamahal at pamilya mo ito ay lalaan, lalo na kung may asawa at anak, upang patuloy na dumaloy ang swerte sa inyong tahanan. Sa trabaho, umiwas sa pakikipag-usap kung may desisyong kailangang gawin ang nakararami, mas mabuti nang hindi makisali upang hindi magkaroon ng aberya sa trabaho. Sa pag-ibig, magiging maayos ang lahat, patuloy na unahin ang pamilya sa mga gawain dahil ito ang magdadala ng positibong enerhiya sa inyong tahanan at kalusugan. At ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number ten, number twenty-two, number eighteen, number thirty-four, number eleven, at number twenty-seven. Sagittarius, ayon sa pahiwatig ng gabay, may dalang swerte ang araw na ito, ituloy ang mga planong nais mong gawin at mag-focus sa mga aktibidad na makapagpapasaya sa iyo. Kung may transaksyon sa kamag-anak, iwasan muna ang anumang kasunduan o pirmahan upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Kung may nakatakdang pagpupulong sa malayong lugar, ituloy ito dahil may posibilidad kang matuto ng bagong kaalaman na magiging kapaki-pakinabang. Sa tahanan, mag-ingat sa kalusugan, may pahiwatig na maaaring dumaan ang hangin na maaaring magdulot ng panghihina ng katawan, maging maingat sa kinakain at palakasin ang resistensya.
Sa trabaho, kung hindi maganda ang pakiramdam, mas mabuting magpahinga kaysa pumasok. Kung papasok ka naman, iwasan ang paggastos ng hindi kinakailangan at mag-ingat sa emosyon upang hindi maapektuhan ang iyong hanap buhay. At ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number thirteen, number nineteen, number twenty-five, number thirty-seven, number forty, at number forty-five. Capricorn, ngayong araw, may biglaang pagkakataon na magbibigay saya sa iyo, maaaring may kinalaman ito sa pera o proyekto, magiging maayos ang pakikitungo mo sa iba, kaya may tsansa kang makamit ang inaasam mong tagumpay. Gayunpaman, huwag agad ibahagi ang iyong kaalaman sa dati mo nang kakilala, at umiwas sa labis na pagiging maawain, ayon sa gabay ng mga bituin. Sa pera, unahin ang pamilya kung may sobra kang kita upang patuloy na dumaloy ang biyaya. Sa trabaho, sikapin mong pumasok ng mas maaga upang makuha ang tiwala ng iyong boss at mapalakas ang iyong tsansa sa pag-asenso. Sa pag-ibig, piliin ang katahimikan bago magsalita upang mapanatili ang magandang relasyon. At ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number sixteen, number fifteen, number twenty-one, number thirty, number twenty-three, at number thirty-six. Aquarius, pinapayuhan ka ng gabay na buwan na maging mapagpasensya sa mga transaksyon. Mahalaga ang maayos na pakikitungo upang magkaroon ng malinaw na kasunduan sa pera. Iwasan ang mga taong masyadong malambing sa pakikitungo dahil maaaring humantong ito sa suliranin sa pananalapi at damdamin. Sa tahanan, kung may nais magtayo ng negosyo, siguraduhin may puhunan na siyang hawak bago ito suportahan. Huwag munang magpahiram ng pera upang hindi mahirapan sa pag-asenso. Sa trabaho, magiging maayos ang takbo ng araw, ngunit umiwas sa kasamang mahilig magbigay ng papuri, baka kunin lang niya ang iyong swerte. At ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number twelve, number twenty-four, number thirty-three, number eighteen, number twenty-nine, at number forty. Pisces, ang pahiwatig ay maging matyaga at pigilan ang inis upang hindi maapektuhan ang iyong mga plano. Kung may kasunduan, panatilihing kalmado ang pakikitungo upang hindi umatras ang kausap. Sa usaping pag-ibig, ipagpaliban muna ang lakad dahil may senyales ng hindi patas na intensyon mula sa iba, ayon sa pahiwatig ng araw.
Sa tahanan, payuhan ang pamilya na maging mas maingat at matatag upang maiwasan ang posibleng aberya. Sa trabaho, may posibilidad ng suliranin, kaya maging maingat sa kilos at desisyon upang maiwasan ang anumang hadlang sa hanap buhay. At ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number fourteen, number twenty-seven, number thirty-five, number twenty-two, number ten, at number forty-two.